Ito na yun, sir.
Sir, wait lang po, may kasama pa yan. Ito po, oh.
Yun. So, yun na, sir. Woo!
Sige po.
So, ito yung pinakapata niya, guys.
Authentic balbacua ng mga Bisaya na mga ilang oras pinalambot bago iserve sa inyo. Na may maraming laman, balat, pwede ring may pata na ganito kalaki. At may kasama pa yung unlimited sabaw na binabara naman ng isang katutak na taba ng baka. Hindi mo na kailangan pang dumayo ng malayo, lalo na kung taga-Pasay ka lang na gustong tumikim ng authentic balbacua na ganito kabisa. Dahil dito lang sa may kahabaan ng Burgos, malapit dito sa may simbahan ng Santa Clara ay meron na.
Hello po, sir.
Sir, ano yung tinda mong napakasarap naman yan, napakabango?
Ay, yun po yung tinatawag dito sa Pasay, sir, na Balbakwang Bisaya.
Bakit balbacua ang Bisaya, sir?
Balbakwang Bisaya, sir, kasi yung tigaluto po namin is tiga Iloilo, Bisaya talaga siya. Ngayon, recipe niya to, kami po ang nagmamanage, may partner po ako dito. Yun.
Ayan, sir, yung balbacua mo, sir, magkano naman?
Sa balbakwa po na regular, meron po kaming sixty-five pesos, laman taba na po yun. Sa overload naman, apat na laman, ah, apat na laman, tama. Um, pata, laman, taba, balat. Yun, one hundred thirty-five. May kanin na rin po yun, kasama na.
Sige, sir, bigyan mo ako niyan, sir.
Sige po, copy, sir.
Tingnan ko yan kung gaano ka-solid yung ano mo.
Sige po, sige po.
Ayan, sir. Sir, sa mga taga-Pasay o mga gustong dumayo sa'yo, sir, anong oras ka nag-open dito at anong address?
Nag- Nag-open po kami ng four P M hanggang alas tres ng madaling araw talaga sa totoo lang. Pero minsan dahil nga sa unang napanood kay Papa Don, thank you Don, yun, maaga, masya, maaga siya na uubos. Pero ang ginagawa namin ngayon, adjust talaga ng kilo para sa mga hindi pa nakakatikim, makakaabot din talaga.
Ano itong lumulutang na to, sir?
Ito po, taba. Ah, taba ng baka po.
Taba ng...
Binabab, napakuluan na po siya, plus ibinababad pa po namin ng buo yung taba para mas lumambot pa po siya. Ay, sorry po, sorry.
Okay lang, sir. So, para lumas, lalong numamnam yung ano, no?
Yes, sir.
Yung sabaw.
Opo, opo, yun, isa rin po yun.
Ayan.
Kumakapit pag natutunaw ang balat.
Yun. Grabe naman yun. Sir, talagang ano yan, ah.
Pampabata, kung tawagin.
Ito na yun, sir.
Sir, wait lang po, may kasama pa yan. Pata ka, para maging over.
May kasama pa to.
May kasama pa pong pata para maging overload.
Pati nga, sir, may kasama niyan.
Ito po, oh.
Yun. So, ito na talaga to, sir.
Yes, sir, walang halong biro sa Opo, may kasama ng rice, one hundred thirty-five.
May rice pa to kasama. Unlimited sabaw.
Unlimited sabaw, unlimited tubig. Yun lang yung kaya, pero pagpasalamatan.
Ay guys, so andito tayo sa may Burgos, sa may Pasay. Meron tayong dinayo dito sa may gilid mismo ng Santa Clara Church. Ayan guys, mapapansin nyo yung mga tent dyan. May solid dyan na nagtitinda ng balbacua. May taba, may laman, ayan. Tapos, grabe, ganito kalaki yung pata niya. Ayan, grabe. Pero yung sabaw guys, unlimited yan. So, tikman natin yung sabaw. Nakatikim na tayo ng ano, no, balbacua sa ano, Naga, no?
Wow. Parang medyo nalalapit yung lasa. Ganito yung pinaka-authentic na lasa ng balbacua na natikman namin sa Cebu City. Ah, sa Naga. Ah, solid na ito. Ang daming mga laman, oh. Grabe, oh. Overload eh. Overload to, guys. Wow. Wow. Aba. Mal malasa yung sabaw niya. Kasi yung mismong taba, nandun nakababad. Pinakukuluan continuous. So yung katas ng taba, humalo na dun sa sabaw. Kaya talagang malasa siya. Ang sarap. So ito yung pinakapata niya, guys. Mm, ang lambot. Sarap. Ayun guys, kung gusto niyo makatikim ng balbacua, hindi niyo na kailangan dumayo ng napakalayo. Special dito sa mga taga-Pasay. Dito lang sa may Burgos guys, meron eh, ano. Ayun, balbacua one point zero. Bisaya. Bisaya kasi nagluto na ito.